Hello guys, good morning. Time check here in Texas, eight twenty-five in the morning. Uh, kagabi malakas ang ulan, kaya mabasa lahat dito. Yan. Malakas talaga ng ulan kagabi dito. Parang ano yun, yung ang nakita ko din sa T V, severe uh, storm. Yan. Ang aming pusa, ang aming mga pusa. Ayan. Natatamad akong magpunta doon sa aking garden. Doon sa aking kalabasaan kasi uh, araw-araw ako napunta doon, tinitingnan ko yung bunga. Eh, dito kasi guys, maraming rabbit. Yan. Kinakain nila yung mga bunga ng yung rabbit kasi kahit ano kakainin nila. Yung wild rabbit. Ayan. Itong ano ko, sili. Kala ko ano siya. Yung sili na katulad ng sa Pinas na maliliit na maanghang. Ito pala eh yung ano, jalapeno. Kasi oh, malaki pala siya. Oh. Ayan. Yung jalapeno na sili. Ang aking cucumber, ang daming dahon. Tapos yung bunga, hindi pa sila lumalaki. Ang maraming dahon. Ayan. Ito naman si, ang pusa ko na si Digong. Hi, Digong. Ayan. Masaya ako kasi napabalita ko na nanood ako ng balita si Tatay Digong daw ay mapalaya ngayong June fifteen. Sana totoo na makalaya na siya doon sa ano, kanyang kulungan. Tingnan ko, baba nga tayo, Digong. Tingnan natin yung uh, ating cucumber kung malaki na yung bunga. Ayan, yung cucumber ko, ang daming matataba sila kasi yung dahon. Tapos ito yung bunga. Tapos yung iba ng ibang bunga na nakikita ko dito, natatanggal. Hindi pala yun na pollinate. Matatanggal kasi pag hindi na pollinate. Ayan, ito siguro man, ano na ito. Kasi marami ding male flower. Ang ano kasi, ah, kailangan may mag-pollinate sa kanila yung mga insects. Insekto, yung mga insekto. Um, Ayan. Uh, itong uh, kamatis ko, ayan. Yung kamatis na yan. May bulaklak na rin. At saka yung uh, okra, may bunga na rin. Namulaklak na yung okra ko. Ayan. Ayan, yung talong na mahaba. At saka yung uh, bell pepper. Nilagyan ko yan ng fertilizer pero payat-payat pa rin. At yung dahon niya kinakain ng kung anong mga insekto na kumakain sa dahon ng aking bell pepper. Ayan. Tapos itong ano, kamatis ko rin. Another na kamatis na tinanim ko dito. Ayan. Ito. Ayan. Ito naman si Tatay Digong pala, panay ang ano, sunod na sunod. Itong, uh, ayan, malaki na ang aking maikli na talong. Yung talong na mataba na maikli. Yan, binili ko ito eh. Hindi, uh, yung pagbili ko dito, ano na siya, seedling. Yan. Tinanim ko dito. May bunga na. Hmm. Ito, tingnan ko yung mga seedling na, yung trees, yung kahoy na seedling na nilagay ko dito. Ayan. Ayan to. Mga seedling ito. Ayan, tingnan ko muna yung aking kamatis aka talong sa tinanim ko doon sa kabila. Ito sa Excuse me. Excuse me. Hmm. Excuse me. Ayan. Dito, may tinanim ako dito na yung talong at saka ito, blackberry. Ayan. Malakas ang hangin kahapon kaya medyo na ano siya, natumba yung ibang sanga. Ayan. Ito yung ano, kamatis ko. Ayan. Ito bulaklak. Ito bulaklak rin. Ito yung talong. Ayan. Inaalagaan kong mabuti yung talong na mahaba kasi gustong gusto ko yun. Yan, ang aming mga, ang aking mga sunflower, hindi pa namulaklak. Pero maano na siya. Yung mahaba na, yung mataas na ba, oh. Ayan, parang ano na sa akin. Siguro six foot or seven foot. Ito yung ano, sunflower. Ayan.
Itong ano na to ay, ano nga to? Knockdown roses. Knockdown rose ito. Yung double, yung binili ito ng anak ko. Niregalo sa akin noong Mother's Day. Ayan. O sige guys, hanggang dito na lang yung video ko. Salamat.